Ito na mga karandom, mga kariles, oh, nagawan ko na ng paraan. Oh. Pwede nang nakaharap lang siya. Ayan. Ba? Ito yung ginawa kong lock. Ito. Pwede naka-stretch siyang ganon. Ganyan. Straight. Ganon. Pwede rin nakayuko. Ganyan. Ba? Ginawan ko ng paraan para malagyan siya ng pinakatawag nyo lock, yung pin. Yan, lock. Yan o. Yan. Diba? The best. Hindi yung pag wala kasi lock, pwede talaga siyang malaglag. Eh, hindi naman to ano, mababasagin to, plastic lang eh. Pwede siyang mabasag pag nalaglag. Yan, so. Pwede naman siyang tanggal kabit. Ayan o. Oh. Diba? Oh. Saka pwedeng ibalik. Hindi kasi pwedeng ganyan lang ang posisyon niya. Pwede rin siyang malaglag. Pag kahit na ganyan, magkakunting ano, pwede siyang malaglag. Kailangan mayroon siyang suporta na hindi siya malaglag. Yan. Ba? Oh. Ayos, mga karandom, mga karels. Kung gusto mong payukuin, ganyan. Payuko. Ba? Oh. Yan yung magandang pagka ano sana kabit. Dapat yung nagninegosyo nito, lagyan nila ng ganito, lagyan nila ng lock, yung hindi siya mahuhulog. Hindi yung ano, puro nakaganon lang ang ganyan lang yung pagkalagay na walang lock, pwede pa rin malaglag yan. Gusto nila ganyan ng ano, nakaganyan eh. Magamit mo ba yan na maliligo ka ng nakaganyan lang? Diba? Hindi mo magagamit yan kung nakaganyan. Kailangan nakaharap dito. Nakaharap sa iyo yung faucet, ang shower. Kailangan nakaganyan pag ginagamit. Hindi mo na kailangan hawak-hawakan pa. Diba mga karandom, mga karels? Tama ba ako? Mali? Oh. Hindi yung lagi na lang siya nga hawakan. Kailangan naka-steady siyang ganyan na naliligo ka. Diba?
Ganyan o, ayan o, lock. Oh. Diba? Yun lang mga karandom. Yun lang po ang gusto kong malaman nyo. Ito kailangan talaga mayroon siyang ganito. Importante ito para hindi na lang lagi itong hinahawakan. Kailangan naliligo ka ng ganyan, hindi yung lagi mo siyang hahawakan pag naligo ka. Diba? Yan lang po mga karandom, mga karels. Bye-bye!